Cut ng tao yung mga production site.
Hindi. Okay, siguro we should ask DOLE, Secretary Usec Bitonio, ayan, Region 1, Bitonio. Pa-explain lamang, paano nyo kinakalkula yung diferensya sa agricultural and non-agricultural labor? Wala kasi si Miss C. Mamaya, pagdating. Paano ba, di ba there's a difference? Parang 50 pesos ang agwat, tama ba? From non-agri?
Thank you, Madam Chair. Tama po, hindi po pare-pareho bawat region yung agwat. But typically merong agwat ang agricultural at non-agricultural po.
Yes, but how do you calculate it? Kasi nga, for example, yung mga island provinces, ang mahal-mahal ng gasolina, ang hirap-hirap puntahan. Tapos ganun din yung nasa tuktok ng bundok sa Cordillera, apakamura nga ng iba't ibang gulay, kaya lang hindi naman mabenta at hindi maibaba. So how do you calculate the agriculture versus the non-agri? Di ba, pero trabaho pa rin yan ng National Wage Board, di ba?
Unang-una, Madam Chair.
Trabaho pa rin ng region.
Yes, Madam Chair.
Sakop nila lahat eh.
Yes, Madam Chair, kasama yan sa pagre-review ng wage determination process. Kasi kung yung mga nasa remote areas po halimbawa, wala naman po doon, basically mga informal yon at hindi naman po
Minimum wage.
covered ng minimum wage po itong mga ito. So labas po 'yun sa pagkakalkula ng minimum wage.
Oo.
Ang tinitignan lang po yung mga merong production capacity kagaya dito sa NCR, kukunti din lang po naman ang nasa agriculture, yung mga
Pero meron silang distinction ha sa plantation and non-plantation. Nagulat na ako.
dito sa NCR, same lang, ma'am, kasi yung non-agri, meron dalawang distinction na ina-apply sa ibang region, hindi ina-apply sa ibang region. Kagaya ng NCR.
Siguro for a better understanding, you can give us a breakdown of all of this because it's very confusing at hindi namin maintindihan anong pinagbabasehan nito eh.
Yes.
Madam Chair?
Yes, Senator Hontiveros.
Madam Chair, yes, Madam Chair, we will provide the information, Madam Chair.
Okay, sige, Usec, and then may follow up ako, Madam Chair.
Ituloy ko lang dito sa NCR, wala pong distinction yung plantation at non-plantation.
Kasi yung pagkaintindi ko kay Miss C, eh, nagtataka ako saan kaya yung plantation.
Doon po sa mga regions na merong plantation,
Yun nga, doon sa Region 3, Region 12.
ina-apply po yun. Opo.
Pero yung Region 12, katakot-takot na plantation, eh nakapako na sa 410.
Opo.
Ba't ganun?
Parang very whimsical, capricious, ika nga ng mga abogado. Parang paiba-iba naman ang basehan nito. Kung saan pa yung pinakamaraming plantation, yung Region 12, siya para yung may fixed na iisang rate. Bakit ganun?
Nasa configuration po ng region yan at tinitignan din ng regional wage boards yung tinatawag natin na wage simplification para mabawasan yung mga distinction po na ganun. Na kung if ever na dati ay merong basis for distinction, maaari na in the course of development, maaari nawawala na po yung distinction na yon. Kaya nga po tuloy-tuloy lang ang pagre-review at pagmo-monitor ng mga regional wage boards natin, yung mga developments at movements in prices para eventually maka-adjust po yung mga distinction na yon. That's why we are moving toward simplifying yung mga or reducing the distinction, Your Honor.
Yeah, but I think there's also a cost to oversimplification. Clearly, for example, in the case of the unitary wage amount for Region 12, we have to be cognizant of the fact that GenSan City is an enormous presence in that region. Tapos yung ibang mga probinsya, tig maliliit na lamang sila. Marami pang IP. Yun ang problema dyan. Eh kaya nga, nagtataka ako, parang paano naging iisa yan? Samantalang yung mismong region, may napakahirap na nasa tuktok ng bundok, eh, mga IP pa, hindi nakakapag-aral ng sapat. Pagkatapos, may highly sophisticated BPOs and other industries sa GenSan. Paano ninyo ginawang patas lahat yan? Parang ang labo kasi. Lahat sila 410. Paano naging ganun? Kasi ang sinabi po ninyo sa agriculture, eh, sa Region 12, 410 pesos, Miss C. Paano naging ganun yun? You're talking about the cannery factories for export in GenSan City, all the way to the Tibolis working somewhere. Yes, please.
Madam Chair, if I may, before Ms.
Oo.
C.
Yes. Yes, okay.
Interjection. Salamat. Like, magtatanong sana ako sa minimum wage increase bills natin. Pero pasok na rin po ako dito sa interesante.
Then, tapusin mo muna natin yung
Yes, hindi po ako aalis dyan, Madam Chair, kasi gusto ko nga pong makapagtanong tungkol sa regional wage setting, tapos yung differentials between, yes, exactly, differentials between agri and non-agri wages, pati yung plantation, non-plantation. So, kung titignan po natin yung tinakda yung agricultural wage sa non-agri, then within agri, sa plantation at non-plantation wages, parang may premium na ibinibigay. Halimbawa, may premium na ibinibigay sa non-agri kumpara sa agri. May premium na binibigay sa plantation sa halip na sa non-plantation.
Ever ba naisip ng buong DOLE or ng National Wages and Productivity Commission to do it the other way around? Nasa halip na yung wage setting po ninyo, kahit dun sa between regions, ever ba naisip na yung wage setting ninyo, sa halip na nakapeg siya at may dahilan o may excuse sa ibang economic factors, to intervene from the entry point of the wages themselves? Whether itaas yung minimum wage or mas ilapit, isara yung discrepancy between agri, non-agri, between plantation and non-plantation, or to eliminate the discrepancy para with wage as an intervention, magkaroon siya ng positive effect kahit sa ibang economic factors. Unang-una na sa buying power ng mga manggagawa across different sectors of the economy. So yun po, para kina Usec Bitonio at kay Ms. Siden.
Madam Chair, kung mag-respond na lang ako sa parehong pending issues, Madam Chair. Yung una, yung Hindi, yung
Hindi pa yung tinatanong ko, ah.
Okay.
related naman po. Yun pong distinction ng agri at non-agri is basically premise on differentiation sa productivity levels po. Yun po yung distinction niya.
But again, Usec, yung productivity ng agri at productivity ng non-agri, hindi naman fixed yon. Subject din sa interventions ng gobyerno and the private sector for that matter from other entry points. Hindi natin dapat ituring na static and therefore laging dun nakapeg, for example, something as important as wage.
Opo, hindi po static. Ang ibig sabihin po, isang factor yan na primary factor sa differentiation po ng agri at non-agri. But tama po kayo doon sa titignan natin kung magkano bang kailangan na ano na increase. Ganon din naman po ang ginagawang proseso ng wage board. Hindi din naman po yung magsisimula ka lang from the premise na meron distinction between agri and non-agri. Kasi binabantayan din ng wage boards yung mga developments within the area. There may be areas na nag-shift na from agri to non-agri. Kaya talaga pong hindi static yung proseso and it changes from
Pero semi-static po kayo kasi once a year lang kayo nagbabago at nagbibigay ng wage order.
Opo. Opo.
So it's hardly a dynamic process. Yung mga review naman ninyo, hindi naman na ilalabas at wala namang resulta, di ba? Magre-review lang, pero walang karampatang aksyon.
Ikino-consider po yan lahat sa next round of wage determination.
Siguro kailangan na mag-submit po kayo ng workings. Paano ba talaga yung operation? Kung may mga IRR, pakisubmit na lamang dyan sa National Wage Board at sa regional. To my mind, perhaps as stated by some of our employers as well as the agricultural sector, it's still an operable framework, but it doesn't seem to be working as planned, or perhaps there is a great deal of room for improvement. Parati naman may room for improvement sa totoo lang. Yes, Secretary, you seem to want to
Madam Chair?
Yes, we will do submit, ma'am.
respond.
And as earlier stated,
Baka may masuggest pa nga kayo eh kung paano pagtibayin.
yes, ma'am. If you will notice when I made my short opening statement, I committed that we will continue to provide and support this committee by way of additional inputs and requirements na hihingin po ng committee for consideration po ng inyong committee. Maraming salamat.
Yes, maraming salamat.
Madam Chair?
Yes, I think there are a lot of groups here that have been wanting to talk.
Quick interjection lang, Madam Chair, request to the committee.
Oh, yes, please.
Salamat po. Before we hear a resource person, especially from the labor movement, request lang po sa kay Secretary, dun sa studies, baka pwede nyo ring idagdag kung may documentation of prior experience and some predictive studies na kung itaas, for example, yung wage across the sectors of the economy, across classes of labor, kung in fact that will have a positive effect on productivity and start some kind of virtuous cycle within the whole economy, beginning from a positive intervention on the wage. Salamat, Madam Chair.
May sinubmit earlier yung ConWeb, yung, ay sorry, Secretary, I was just going,
Yes, ma'am. Yes, ma'am. We did submit a preliminary technical paper. Not na na-touch po yung binabanggit niyo, pero magdadagdag po kami on the basis po ng inyong suggestion sa amin.
na, oo.
Thank you, Madam Chair.
By way of that request to Senator Hontiveros, siguro hingin na rin natin yung kopya ng ConWeb kasi nakita natin baliktad ang epekto. Nung tinaas ng tinaas yung wages, mas lalong nawalan ng trabaho. Yun ang pinapakita ng exporter. So, pahingi na lang ng presentation ninyo. Yung kompletong PowerPoint na hindi ko kayo pinayagan pagsalitain at mahaba. At puro bad news, na depressed na ako maaga pa. Okay. Sino rito yung ating mga labor group? Kanina pa nagtataas si Mr. Mata. Please, iklian lang po kasi ikalawang topic pa lang tayo, gutom na lang lahat.
Thank you, Madam Chair, and thank you to the committee for inviting us here. But first of all, I think we should be very clear. To be honest, dahil sa dami po ng ating mga exemptions, sa totoo lang, wala naman tayong totoong minimum wage.
Kasi nga, ang minimum wage hindi ba dapat floor? Eh paano nagkaroon ng minimum wage? Eh, yung domestic worker mas mababa sa sahod ng mga na sa private sector. Ibang usapin pa halimbawa yung agriculture, yung disparity between agri at saka sa mga non-agricultural. And then meron ka pang sangkatutak na exemptions coming from BMBE law. I just want to put that on record na kung mag-aayos ho tayo ng sistema, linawin din natin yung ating definition. Pangalawa, to be honest din, kaming mga unionista, like Sentro in particular, we would all actually prefer collective bargaining as a way to set wages. Kasi sa aming tingin, mas diretso yun eh.
Eh, pero alam mo naman, single digit lang ang unionized.
Then that's the problem, ma'am. The problem is 6%. It's not even 10%. It's actually just 6%.
No, single digit ever since.
It's 6% density or even 4%, depende kung saan mo ka siya kakalculatin. And the problem is because there is so much contractualization, there's so much trade union repression, kaya hindi kami makaorganisa. And therefore, kaya kailangan natin tong minimum wage system natin. However, I think we should all agree, kahit naman yung mga nagdedepensa nito, ayaw lang nilang tanggapin, it has failed. Tama ho kayo, ma'am, eh, nung nag-submit kayo ng proposal ninyo, yung proposed bill ninyo na baguhin na yung sistema because it has failed. It has created, nabanggit na paulit-ulit, no, it has created cascading layers of poverty wages throughout the country. Can you imagine, ma'am? Walang minimum wage sa buong Pilipinas that provides a family of five ng para umangat siya sa poverty threshold. Lahat ho ng ating
At poverty threshold yan ng PSA, ha? Na lahat kami ayaw pumayag.
sa lahat ho ng minimum wages natin sa buong Pilipinas, wala ho siyang umaangat sa poverty threshold for a family of five. Even if we estimate this na sabihin, alam mo, sinasabi po ng gobyerno natin eh, dalawa daw on the average ang minimum wage earners. Alam niyo po, gumawa kami ng calculation niyo na naglalabanan pa sa wage increase ng 16 Congress, 19 Congress, no? Lumalabas kahit doblehin niyo pa yung minimum wages natin. Hindi ho talaga, dalawa minimum wage earner natin, hindi sila aabot. No?
Inaksyon mo ng dalawa yun, ha?
Yung po yung kasing ano, yung po ang kine-claim ng gobyerno, dalawa daw po ang minimum wage earner sa bawat isang pamilya.
Kaya nga.
Let's assume even that it's not true. Kahit doblehin yon, hindi sila lumulusot sa poverty, hindi sila angat sa poverty threshold.
Okay.
Pangalawa,